Yun, good morning, good morning. Good morning mga idol. Nagbabalik po ang inyong ka-JB Sikat Channel. Ito po ang ating mga bibi ngayon mga idol. Malalaki na sila oh. Ayun yung inahin natin. Ito siyam tong mga to eh. Siyam to mga idol. Ayan oh. Laki na. Ayan mga bibi natin mga idol oh. Lalaki na oh, tataba. Ang tataba ng mga bibi, mga idol. Ayan oh. May naliligo pa yung dalawa oh. Ayan mga idol, good morning, good morning. Yung mga bibi natin.